Nagdeklara na ng state of calamity ang lokal na pamahalaan ng Caraga, Davao Oriental dahil sa iniwang pinsala ng bagyong Kabayan. Para sa update, magbabalita live si Radyo 5 Davao correspondent Bryll Montalvo. Bryll, kumusta ang panahon dyan? Maulan pa ba?
Cheryl, dito nga sa bayan ng Caraga sa probinsya ng Davao Oriental, kung saan isa ito sa mga napinsala ng bagyong Kabayan kahapon. Dito, Cheryl, ay kaninang madaling araw ay umaambon pero sa ngayon ay mainit na at maaliwalas na ang panahon. Cheryl?
Bryll, gaano katindi yung pinsalang naidulot ng bagyong Kabayan dyan sa bayan ng Caraga at may mga casualties ba?
Cheryl, may mga bahay nga na inanod at nasira dahil sa matinding pagbaha dulot ng malakas na pag-ulan kahapon. Pati mga sasakyan ay hindi rin nakaligtas. Ang isang basketball ring ng covered court ay inanod din sa gilid ng kalsada. Nasira din ang isang simbahan dulot ng pagbaha. Nananatili naman na isolated at di napupuntahan ang Barangay Pichon dulot ng pagkasira ng Lamiwan River na tanging daan na papunta sa nasabing barangay. Nagkaroon din ng landslide at flash flood sa Barangay Pichon. Sa datos naman ng Caraga LGU, lahat ng 17 barangay dito ang naperwisyo dahil sa bagyo at 9 dito ay lubhang naapektuhan. Aabot naman sa 3,334 na pamilya ang apektado ng bagyo. May isang injured naman at swerteng walang casualty o na-missing dahil sa nasabing insidente. Aabot naman sa higit 50 million pesos ang naging damyos ng bagyo sa agrikultura at infrastruktura dito sa lungsod. Cheryl?
May nasira rin daw na tulay nga na kumukonekta sa dalawang barangay dyan. Paano na yung mga residente, Bryll?
Yes, Cheryl, tama ka nga dyan. May isang tulay dito. Ito ngang Lamiwan na bridge dito sa Caraga, Davao Oriental, kung saan may isang ngang isolated barangay. Ito nga Barangay Pichon na hindi pa napupuntahan at nabibigyan ng ayuda dahil nga hindi makadaan. Dahil ang daan papunta doon sa Barangay Pichon ay ito nga bridge na nasira kahapon dulot ng bagyong Kabayan. Cheryl?
So ano ang solusyon dyan ng LGU o ng provincial government?
Cheryl, kanina nga ay nakausap natin ang mayor dito at sabi niya ay gagawa sila ng alternative route papunta doon sa Barangay Pichon. Cheryl?
Okay. Hindi ba sila pwedeng kumuha ng bangka? Masyado ba pang malakas yung current para naman maabot yung kabilang barangay?
Kanina nga, Cheryl, ay napuntahan natin yung tulay na nasira at doon nga yung ilog doon ay malakas pa yung agos ng tubig. At ngayon nga ay inaayos na nila ang daan at maglalagay sila doon ng bangka para patawid doon sa isolated na barangay. Ito nga Barangay Pichon. Cheryl?
Oo, kasi dun sa video mo, Bryll, hindi naman siguro magiging mahirap kasi meron pang mga nakakalangoy.
Yes, tama ka dyan, Cheryl, no? Kanina nga ay may dalawang bata na lumangoy galing sa barangay dito sa kabila ng Barangay Pichon patungo nga doon sa Barangay Pichon. Pero sabi ng barangay kapitana doon ay napakadelikado ang ginawa ng dalawang bata na lumangoy patawid doon sa isolated na barangay. Cheryl?
Alright, maraming salamat for the update, Bryll Montalvo. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.